At kailanman kami sa iyong nagmamahal. Dalangin kami sa Santa Rita, kami nananawagan.
Magsiupo muna po lahat at pakinggan po natin ang ating pananalita mula sa Shrine Ministry, Brother Lino.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Busog pa po ba kayo? Kaya nga pala. So magandang umaga po muli sa inyong lahat. Ako po si Brother Sir Adrian Prince Diaz Aguirre. Ako po ang Shrine Ministry Coordinator ng National Shrine and Parish of the Divine Mercy. Dito po sa Santa Rosa Uno, Marilao, Bulacan. At sa ngalan po ng aming minamahal, ng aming acting lector and parish priest na si Father Romeo Esasi, kasama po ang kanyang parochial vicar na si Reverend Father Luz Salvador Jesse Silva, at ang aming guest bishop, ang Bishop Emeritus of Caloocan, Bishop Leonard Sinigues Jr. B.D. Maligayang pagdating po dito po sa aming National Shrine and Parish of the Divine Mercy. Dito po ulit sa Santa Rosa Uno, Marilao, at kami po'y nagagalak, ang aming kapwa kababayan, mga taga Santa Rita de Guiguinto ay dinalaw niyo po kami. Maraming salamat po. Pinapaabot po nila Father Romy ang kanilang taus-pusong pasasalamat. Gayon din po sa ating minamahal na patrona, si Santa Rita de Cascia. Sa pangalawang pagkakataon ay siya po'y muling nakadalaw sa aming dambana. Amen po ba?
Ayan, so alam naman po natin, tayo po ay nasa Divine Mercy Shrine at ang tampok sa pinupuntahan po dito ang imahe ng Divine Mercy, no? So, hayaan niyo po, ikwento ko sa inyo yung konti tungkol sa debosyon sa Divine Mercy. Ang debosyon sa Divine Mercy nagsimula noong February 22, 1931 sa bansang Poland. Noong magpakita ang ating Panginoong Jesus mismo kay Santa Faustina. Siya po isang madre mongha na mula sa Sisters of Our Lady of Mercy. At ang mismong araw na iyon, nagpakita si Jesus kay Santa Faustina sa kanyang kapilya at ang sabi niya ay, iguhit mo ko ng larawan sa anyo ng iyong nakikita. Sa ilalim, nakalagay ang Jesus, ako ay nananalig sa iyo. Isang lagda na nagpapaalala sa atin na tayo dapat manatili sa awa ng ating Panginoon at lagi magtiwala. Kaya kung kanina po, lahat po tayo pumasok sa loob sa main door po ng ating simbahan, pagpasok po ninyo, nakita niyo po agad yung itim na background ng image ng Divine Mercy. Ito po yung Vilnius image, ito po yung unang imahe ng Divine Mercy na inutos ng ating Panginoon. At ang sabi niya, nung pinakita niya ito kay Santa Faustina, tatapos, nung makita niya ito, siya'y umiyak, siya'y nalungkot. Dahil hindi daw iyon yung mismong itsura nung itsura ng Panginoon nung kanyang makita. At sabi ni Jesus, wala sa pintura, wala sa paint, wala sa pag-brush na o sa guhit ang ganda ng imahe nito, kundi yung taong magtitiwala sa imahe nito ay magdarasal. Kaya mamaya po, promise ko po sa inyo, bibigyan po namin kayo ng picture ng Divine Mercy. Pwede nyo po ito ilagay sa wallet, pwede nyo po ito ilagay sa inyong mga bag, at sa mga altar ng iyong bahay. Amen po ba yun? Ayaw ata. Amen po ba? Ayan, no? So, ngayon po, ano po ba itong imahe ng Divine Mercy nakikita ninyo dito sa harapan, no? Ang tawag po namin dito sa kanya, ang tawag ko ay Philippinized. So, bakit Philippinized? So, dahil sa tuwing makikita niyo yung imahe na ito, ito'y maihahambing nyo sa third version image ng Divine Mercy. Yung medyo, sabihin na natin matapang, no? Ito po ang tawag namin doon ay Robert's Kent image, no? Pero maihahambing natin yung Robert's Kent image dito, no? Ang imahe na ito ay pininta ni Ginoong Celine Marasigan. Siya po'y taga Paombong, Bulacan, no? Kapwa Bulakenyo po natin, no? So bakit Philippinized? Dahil kapag nakikita nyo, mukhang Pilipino, mukhang kalahi natin. Bagamat si Jesus ay alam natin na Asyano, Makikita natin parang Pilipino si Jesus. Kaya ang tawag namin Filipino version ng Divine Mercy. No? Bagamat, sabi naman ni Jesus, wala naman sa imahe niyo, kundi sa taong magtitiwala o magdarasal sa imahe nito. Mamaya po, kung meron pa po kayong pagkakataon, pwede po kayo pumunta sa likuran at magdasal sa imahe ng Divine Mercy at i-touch nyo po yung image na ibigay po namin, no? So tayo po ngayon, nandito po tayo sa simbahan. Ang simbahan na ito ay itinalaga bilang isa sa mga Poong Peregrinasyon o Jubilee Church ng ating minamahal na Obispo Dennis Villarojo para sa pagdiriwang ng taon ng Jubileo ng Pag-asa 2025. So isa po ito, no? So maraming salamat sa inyong pagpunta muli. At dito rin po sa simbahan na ito, dito po kami nagmimisa every weekdays and Saturdays dahil kapag Sunday, hindi po namin ma-accommodate ang mga pilgrims na nagpupunta sa ating lalawigan, kaya doon na po kami minarapat magmisa sa ibaba, no? So, lahat naman tayo nakarating doon, no? At kung may pagkakataon pa po, pwede pa po kayong pumunta doon sa Our Lady of Fatima Grotto. Ito po yung sinasabing kumukuha lang sila ng tubig, sila gumaling, nawala yung mga bato kung saan man, sa kidney o kung saan man. Pwede po kayo, kung wala po kayo na tayo, meron po tayo sa souvenir shop, no? At higit sa lahat, huwag na huwag po kayo aalis, kung di man kayo makatungtong, makatapak sa aming 4-story 23.5 meter statue ng Divine Mercy. That is the tallest image of the Divine Mercy in the world as of now, no? Mamaya pwede po kayo pumunta, hawakan niyo po yung paa ng Divine Mercy, pwede po kayo magdasal doon. So, kaya niyo yan, 36 steps, no? So, muli po, maraming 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 salamat po sa inyong pagpunta, pagdalaw sa aming dambana, at kami po ay pinagpala dahil dinalaw kami ng inyong mahal na patrona si Santa Rita. So, muli po, maraming salamat. Viva Santa Rita! Salamat po sa inyong lahat.
Namin nasa langit. Ang kaloob mong pananampalataya sa amin kay Jesucristong iyong anak ay aming kapatid at ang apoy ng pag-ibig na pinag-aalab ng Espiritung Banal sa aming mga puso, ang pumukaw sa aming banal na pag-asa sa pagdating ng iyong paghahari. Panibaguhin nawa kami ng iyong biyaya upang maging mga walang kapagurang tagapag-alaga ng mga binhi ng mabuting balita.
Ang mga binhi nawang ito ang magpanibago sa kalooban ng sangkatauhan at ng santinakpan para sa tiyak na katuparan ng bagong langit at bagong lupa, kung saan magagawin ang kapangyarihan ng kasamaan at ang iyong kaluwalhatian ay magningning magpasawalang hanggan. Pukawin nawa ng biyayang Hubileo sa aming mga manlalakbay sa pag-asa ang pag-angat sa yaman ng mga langit. Sa biyaya ring ito, lumaganap nawa ang galak at kapayapaan ng aming manunubos sa buong sangkatauhan at iyo, aming Panginoon, ang papuri't kadakilaan magpasawalang hanggan.
Amen.
At Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan,
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Pasalamat din po.